Lumapit po ako sa Tabang Ora Mismo para po humingi ng tulong na makasuhan ng aking asawa na si Martin Mapi.
Mga ka-aksyon, mula sa Pilar, Sorsogon, isang misis ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong makasuhan ng mister nitong lantaran daw umanong nakikipagrelasyon sa ibang babae habang siya ay nagtatrabaho sa Leyte. Ang panawagan ng misis na si Belen Luteno Mape, panoorin po natin ito.
Ako po si Belen Mapi. Lumapit po ako sa Tabang Ora Mismo para po humingi ng tulong na makasuhan ng aking asawa na si Martin Mapi at ang kanyang kinakasamang babae na si Daisy Marantal Bonete.
Ayan mga ka-aksyon, ang panawagan ng isang misis tungkol sa kanyang mister na babaero. At para sa detalye mula sa Pilar, Sorsogon, makakausap natin si Belen. Magandang hapon sa inyo, Nanay Belen. Pwede niyo po bang maikwento sa amin kung paano naging lantarang nakipagrelasyon itong mister mo sa iba pong babae?
Opo. Kasi po ma'am, nung nagtatrabaho po ako sa Leyte doon po sa kapatid niya, nung una pa, nung unang linggo pa lang po doon, may communication po kami. Then after po mga ilang, ilang days po, ilang weeks, hanggang sa ah, nagtagal na po yun, inabot na po ako ng isang taon doon. Wala na po kami communication dalawa. Tapos nung malapit na po ako ma'am umuwi ng Bicol, doon na po sila na, doon na po sila umalma na may, may ako daw po yung may lala. Nung nala, nasa Leyte po ako ma'am, nalaman ko na po na may babae siyang inuuwi. Ah, nung nalaman ko po yun ma'am na may inuuwi na dito babae yung asawa ko, nagpaalam ako sa kapatid niya na sabi ko, ate, uuwi muna ako.
Ah,
Tapos nung nalaman ko po ma'am na na may babae po siya, pagka-uwi ko po ng Leyte, di, di pinablatter ko po sila sa barangay Mabanate. Eh wala rin po nangyari doon sa napag-usapan namin sa ano, dahil pinapirma na lang po sila nung uh, council na idiretso ko na lang daw po yung reklamo sa V A U C.
tuloy-tuloy pa ba yung pakikipagrelasyon ni mister dito sa babae niya?
Opo, ma'am. At ang sabi niya po, ma'am, ang sabi po, ma'am, ng asawa ko doon sa barangay Mabanate, mas pipiliin ko to kasi matino to, malinis tong babae.
Ah, so ang binabanggit niya, mas pipiliin niya yung pangalawa niya, I mean yung itong kinakasama niya, itong babae niya kaysa sa'yo. Dahil yung babaeng itong binabanggit niya ay mas malinis daw kaysa sa'yo.
Opo, ma'am, yun po ang sabi na. At saka po, ma'am, sabi niya po, yun daw po ang pipiliin niya kasi yun daw po ang nakagamot ng kalungkutan niya.
Kagamot ng kalungkutan ni mister Eh, malungkot pala yung buhay ni mister. Pero nung sinabi niya yan sa'yo, harap-harapan ba na mas pinipili niya itong, si, itong babae niya kaysa sa'yo, misis?
Opo, ma'am. Sa uh, kaharap po kami, ma'am, ng buong council po ng Mabanate. May kachat daw po ako, ma'am. Meron daw po sila, silang pruweba sa akin. Lahat daw po sila magkakapatid. May pinaprint daw po sila, ma'am, na katunayan ako daw po, ma'am, may lalaki.
Totoo ba na meron kang ibang lalaki? At
Yun po, ma'am, na nakuha nila mga chat-chat po doon, ma'am. Yun po yung mga conversation lang na wala po ako, ma'am, tinatago sa kanya. Kaya nga po yung account ko, inilagin ko sa, sa cellphone niya. Ma'am, yung sa akin po, ma'am, hindi po yun pagpapahiwatig, ma'am. Yun po yung, po yung pinaprint niya at sinasabi po nila na may kalandian ako sa cellphone Wala po ma'am katotohanan yun dahil yung time po ma'am nag-, nagpa-print na sila ng mga sinasabi nila na kalandian ko daw sa chat. Wala na po ma'am yung mga ano na yun, yung account na yun.
Kailan nagkaroon ng kalabuan or kailan na ng babae itong si mister?
Nung nasa Leyte na po ako ma'am, kasi po ma'am, bago pa po ako ma'am pumunta ng Leyte, di pa kami nakakasal, yung mga katrabaho niya, sige nang sabi sa akin na, oy, uh, manmanan mo yung asawa mo kasi ganito gano'n na yan. Sabi ko, ay hindi, may tiwala ako sa asawa ko.
Eto bang si mister ay nagkaroon ng anak dito sa bago niyang kinakasama?
Yun po ma'am yung sabi, meron daw po.
Meron daw. So wala kang ebidensyang nahawakan na itong si mister ay merong anak dito sa kanyang kinakasama.
Hindi pa po ma'am, pero yung mga dito po nagsabi sa akin, mismo mga ka-, mga kamag-anakan pa nilang yung mga pinsan-pinsan na lang po nila yung nagsabi sa akin na mga na nanganganak na daw po yung asawa niya, yung kabit niya, dinala sa Sorsogon.
Opo, Nanay Belen, ano ba, sino ba yung nauna? Yung bang ah, sinasabi na meron kang kachat o itong pambababae ni mister?
Ang sin-, inilabas po yan, sir, ng asawa ko nung nakauwi na ako dito galing Leyte.
Okay, so ibig sabihin, Nanay Belen, may posibilidad na alibay lang ito ni mister mo na pakikipag-chat mo sa iba dahil nalaman mo na meron na siyang ibang babae.
Opo. Opo, sir, kasi sabi niya po, wala daw po ako, sir, ah, kakayanan, wala daw po ako, sir, may papanalo kung ako magrereklamo. Dahil daw po ako, sir, may lalaki, may kachat daw ako. At yun daw po na ginawa niya, sir, na pambababae, yun daw po ay walang kaso.
Walang kaso. Sino nagsabi nung na walang kaso sa, dahil sa pambababae niya, ma'am?
Si lalaki po.
Si mister mo.
Opo.
Pero ngayon, nanay, dis- desidido ka na na sampan po itong kaso, itong mister mo.
Pati pong kabit niya, sir.
Pati kapit niya, tama?
Nanay Belen, yung nakita namin kanina na litrato na meron ka dito sa ilong, na-hospital ka ba, Nanay Belen?
Opo, ma'am. Halos hindi pa po ako totally recovery.
Opo. Ano, ano yung dahilan? Bakit uh, nagkasakit ka, Nanay Belen?
Na-diagnose po ako, ma'am, ng may tubig sa baga at sobrang stress na hindi ko na po talaga kinaya. Nung nasa ospital po ako, ma'am, nagbibideo ko yung dalawa. Tapos tawag ng tawag yung babae, nagmumurahan yung dalawa sa hallway ng ospital. Naririnig ko doon sa may pintuan ng kwarto ko, kung saan nandoon ako nakakonfine.
Gra- Grabe naman, partner, itong
Grabe naman itong uh, kinakasama ni Mister Ano, na gano'n na yung kalagayan mo.
harap-harapan pa.
Harap-harapan, minumura ka. Kasama ka ba sa minumura o si Mister lang?
Silang dalawa lang po. Sabi nga po nung lalaki, narinig ko, minura niya yung, nagmura siya. Ngayon, ang sabi niya, alam mo naman kung ano tong, uh, binap, an, alam mo kung ano tong pinupuntahan ko dito sa ospital.
Ah, so parang nagagalit itong Babae ni mister na pinu- pumupunta si mister dyan sa ospital, nung nasa ospital ka pa.
Opo.
Ibang klase talaga yung mga kabit, ano, partner?
Yan yung may lakas ng loob.
Yung
Oo, parang yun pa yung mga labi-labi.
Naging siya daw kaya ako, kaya daw po ako
Akala mo sila yung may
Sila, sila yung
manginiwan ng asawa ko kasi savage daw
sila yung may
legal.
ako.
karapatan.
Sila yung may karapatan. Okay, makinig ka, Nanay Belen, ano? Kasi nasa kabilang linya na ng ating telepono si Martin Mape, ang mister mo. Belen, magandang hapon sa'yo, Martin!
Po, hello po.
Ay, ang bait-bait pala.
Ang bait. Ito partner, itong logbook partner.
Na, oo, Martin!
Hello po.
Ah, nadagdagan naman ang listahan ng mga lalaking nasa aming listahan ng mga malupit sa babae. Babaero, Tatay Martin! Inaamin mo ba na ikaw ay isang babaero?
Ito po ang nangyari. May kwento kasi yan.
Ah, makwento. Sige nga, pakikwento nga sa amin, Tatay Martin.
Ang unang ano niyan, nangutang niya ng pera sa amin dito sa Pilar. Sa mga kapitbahay namin, umabot ng fifty thousand.
Mm.
Dahil sabi ko dun sa kapatid niya, nung nandiyan na siya sa Leyte, nagkita kami nung kapatid niya dito sa Pilar, sabi ko, ang sakit naman ang ginawa ng kapatid mo sa akin, niloloko na pala ako, may daddy-daddy pala siyang kalandian, kasi nangutang ng pera, nangutang ako ng, nangutang ng pera.
Okay. Okay, Tatay Martin. Okay, Tatay Martin, putulin lang kita, no? Binabanggit mo na itong si Missus nagkaroon ng maraming utang, tapos may nabasa kang kachat na merong tinatawag na daddy.
Opo.
Ngayon, okay, ang tanong ko ngayon, Martin, nung nabasa mo ba yon, meron ka ng ibang babae nung time na yon?
Tapos, wala pa po, wala pa nga po. Nagsakit nga yung loob ko eh, masakit sa loob ko yun eh.
Oh, sumakit yung loob mo, Tatay Martin, kaya naghanap ka ng ibang babae.
Opo, ganun po, ganun po.
Oy, iba ka. So, hindi mo man lang inalam kung totoo ba yung nangyari na yon, kung uh, yun bang kachat na yon ay talagang si misis mo, kung hanggang sa text lang ba?
Totoo po, ka. Totoo, totoo po may kachat siya. Dahil yung kachat niya, sinachat ko rin. Oo nga raw po, kilala niya nga raw po yan si Belen, kachat niya, kachat.
Okay, so Tatay Martin, ngayon ang tanong ko, meron ka bang ibang anak sa ibang babae?
Iyo po, yun pong pagkakamali ko, nabuntis ko po yung babaeng kinakasama ko.
Ay, salamat, inamin mo, Tatay Martin. Talagang maling-mali ka doon, ano?
Pasok!
Kasi nang buntis ka ng ibang babae na hindi mo naman asawa.
Opo. Eh, kaya nga, yun nga po. Eh, ang problema nga po eh, sumakit yung loob ko. Sa tagal namin nagsama, hindi ko yan linoko.
Okay, tanungin kita, mister, ang isa bang problema ay ang solusyon, another problem?
Tapos, eh, inaano ko na, pina, pinaano ko naman po yan sa ospital, nagtrabaho yan, sa Legazpi.
Eh!
Ang problema nga, yung sa pinagtatrabahoan niya, nung, uh, nung ano na siya, yung ano na, yung
Oh.
Malala na ang sakit niya. Ang sabi niya, sabi nung kapatid niya, kontakin ko raw yung kapatid niya. Eh nung malakas, hindi ko naman niya nakukontak. Nung malala na, tsaka sa akin pinakontak.
Okay, sa sobrang sakit ng ginawa sa pakiramdam mo, niloko ka talaga ni, na, ni Belen, gumawa ka ng ibang paraan para, eto bang ginawa mo ay para makapag, maka, maiparamdam mo din kay Belen na ma, ah, anong tawag dyan, partner?
Move on.
Parang gusto mo lang bumawi or gumanti kay Belen.
Kumbaga, ganti.
Hindi ko ma, parang ano na rin, kasi ah, ang akala ko, pinalitan niya na ako, kasi meron ng ganun nangyari, tinatago niya sa akin yung inutang niyang pera.
Eh, tatay naman, para, na, para ka naman palang bata eh.
Tapos may, may kachat, may, may,
Para ka namang ninakawan lang ng laruan, tapos naghanap ka ng ibang kalaro para maging masaya ka.
may, may kachat siyang iba eh.
O di dapat naghanap ka na lang din ng kachat na iba. Huwag yung pumatol ka sa ibang babae at binuntis mo pa.
O, naghanap din akong kachat na iba. Nagchat, naghanap akong kachat na iba.
Oh, see? Sa pag-chat na ginawa ni Belen, ginawa mo din. Pero hindi si Belen naghanap ng ibang lalaki para magpabuntis itong si Belen. Ngayon, ikaw, nakabawi ka na sa pakikipag-chat, naghanap ka pa ng ibang babaeng mabubuntis at mamahalin mo pa ng forever at lifetime. O, Tatay Martin.
Eh, na, na, nawala rin po yan ng matagal na panahon. Sabi niya, nagtatrabaho. Tapos, nung kinuha ko yan sa trabaho, hindi ko naman inabutan sa bahay, nandun sa palengke. Hinahanap ko yung amo, wala naman amo pinapakita sa akin.
So, ibig mong sabihin, Tatay Martin,
Saan yan? Saan kaya, saan kaya yan galing?
so ibig sabihin nito, Tatay Martin, bago ka pa man naghanap ng ibang babae, hinanap mo itong si Belen.
Hinanap ko po yan nung mas, may karamdaman na kasi yun ang chat sa akin ng kapatid, yun ang text.
Okay, so too late.
Bakit daw hindi ko na siya hinahanap?
Okay, too late na, hinanap mo na siya, pero meron ka ng ibang babaeng nabuntis.
Sabi ko ba?
Sir, ako po, nangutang po ako sa pamamagitan po ng pagtitindahan dahil nga po, hindi siya nagbibigay ng pera sa akin. Namuhunan ako magtinda hanggang sa nangutang ako ng nangutang, hanggang sa nabangkarote ako na hindi niya nga po ako binibigyan kahit piso. Nagkaroon
Isang sagot!
Unsa?
po kami ng... Kaya nga po,
Hmm.
Okay.
nagawa ko yun. Ngayon po, yung sinasabi niya na may lalaki ako na binibigyan ako, binibigyan ko ng pera, wala po siya pruweba.
Pangalawang sagot!
Pangalawang sagot.
Yon.
Pasok!
Okay.
Sige, tatay.
Sabi niya,
Kami.
O, sige.
Ah, niya pa yung pera.
Okay, so ibig mong sabihin, si Missus ay palautang. Yan ang binabanggit ni Martin. At tinatago sa kanya kung ano yung mga rason. Pero dito tayo sa legal na action, partner.
Sige.
Para alamin ang maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Executive Master Sergeant Jinky Latagan, ang hepe ng Women's and Children's Protection Desk ng Sorsogon Police Provincial Office. Magandang hapon po sa inyo, Chief. Chief, uh, diretsahang tanong po, kasi si Mister naganap po ng ibang babae, nabuntis po at nagkaanak.
Ngayon, ano po yung pwedeng kaharapin ni Mister dahil sila po ay kasal ni Missus Belen?
Kaharapin po ni Mister ay maaari po siyang managot sa kasong concubinage under Article three three four po ng Revised Penal Code. Kung mapapatunayan po na nakikisama siya o mayroong relasyon sa ibang babae. And also po, maaari din po siyang mag, ah, masampahan ng kasong, ah, psychological abuse.
Yan sa nababanggit niyo po, uh, P E M S, na kaso, meron po ba yung uh, kaukulang pagkakakulong?
Ah, meron po, ma'am. Ang sa concubinage naman po is, ah, maaaring makulong ng presyon correctional and its minimum and medium period, dalawang taon po, apat na buwan, at isang araw hanggang apat na taon at dalawang buwan.
Mm-hmm.
Si Mister, pag napatunayan po.
Ayun.
And also po, yung ninety-two sixty-two is, ah, ng psychological, uh, psychological abuse. Depende po, ma'am, kung yung grade ng pagkakagawa niya. Pero ina-umaabot po hanggang, ah, ilang taon din na pagkakakulong.
Malinaw po yan, uh, Sargento. Uh, maraming maraming salamat po, Police Executive Master Sergeant Jinky Latagan, ang hepe ng Women's and Children's Protection Desk ng Sorsogon Police Provincial Office. Sargento, maraming maraming salamat po.
Narinig niyo po ang naging usapan po namin regarding po dito sa magiging kaso. Tatlo po ang pwede niyong ikaso dito laban kay Martin. Ano pong ma ang plano niyo, ma'am?
Gusto ko po makulong yung dalawa na yan.
Okay, so si Tatay Martin, andyan.
Tatay!
Po?
Tatay Martin.
Apo, desidido talaga si Nanay Belen na sampan kayo ng kaso. Kung meron kang mensahe dito kay Nanay Belen, ano yon?
Wala, wala po akong magagawa kasi yan ang gusto niya eh.
Pero bigyan po namin kayo ng pagkakataon. Baka gusto nyo pong humingi ng tawad.
Hindi na rin po siguro ako pasasama rin yan. Ta, ano na lang po. Wala, hindi na ako humingi ng tawad ta. Hindi rin kayo
Okay.
Okay.
magkakaayos po eh.
Okay, Tatay, good luck na lang po at ayaw nyo na pong humingi ng tawad.
Hindi na po. Okay na po.
Wala na po kaming magagawa doon. Maraming salamat po, Tatay Martin.